Sila ang mga second generation ng mga celebrity ngayon. Mga nagagandahang mga bata na anak ng mga sikat. The Philippines Showbiz List presents Pinakamagandang mga bata na anak ng celebrity. Si Zia na eight years old ay ang panganay na anak na Dingdong Dantes at Marian Rivera. Madalas siyang tampok sa mga social media account ng kanyang pamilya. Natutuwa rin si Marian sa pagtuklas sa sporty at kikay na personalidad ni Zia. Si Ellie na twelve years old ay anak nina Andi Eigenmann at Jake Ejercito. Kilala si Ellie bilang isang aktibong bata. Kadalasan kasama siya ng kanyang ina sa Siargao. Sa edad na siyam ngayon, ipinakita ni Scarlet Snow, anak nina Vicki Belo at Hayden Kho Junior, ang kanyang potensyal bilang fashion model. Mukhang naghahanda na rin siya para sa pageantry matapos matutunan ang paglakad at pag-pose. Mayroon siyang isang Instagram account na may mahigit five million followers. Si Luna na eight years old ay ang bunsong anak nina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Ginamit ni Judy Ann ang salitang grabe dahil napansin niya ang natural na talento ni Luna sa pag-arte na tiyak na namana nito mula sa kanya. Dahlia Heussaff. Ang anak nina Anne Curtis at Erwan Heussaff na si Dahlia na four years old ngayon ay isang napaka-cute na batang babae na may bagong gupit noong July twenty twenty-four. Napansin ng ilan ang pagkakahawig ni Dahlia sa kanyang ama na tinawag siyang mini version ng kanyang tatay. Patuloy na pinapalakas ni Dahlia ang charm niya sa mga netizen sa kanyang nakakatuwang mga expression, mga salita at maging sa kanyang mga kasanayan sa pagluluto. Kamakailan ipinagdiwang nina Elisse Joson at McCoy De Leon ang ikatlong kaarawan ng kanilang magandang anak na si Felize noong April twenty twenty-four. Nagdaos ang mag-asawa ng isang makulay na party upang ipagdiwang ang espesyal na araw ng kanilang maliit na prinsesa. Sinabi ni Elisse si Felize, ang kanilang anak ni McCoy, ay naging mahalaga sa kanilang desisyon na bigyan ng panibagong pagkakataon ang kanilang relasyon. Zoe Miranda. Si Zoe ay anak ni Sofia Andres at ng race car driver na si Daniel Miranda na isang napakagandang four years old ngayon. Ang kanyang Instagram ay puno ng mga candid na kuha, suot ang mga magagandang damit at gumagawa ng mga nakakatuwang ekspresyon. Si Sofia naman ay nagsimula ng isang maliit na negosyo na hango sa pangalan ni Zoe, ang Zoe Essentials. Tili Bolzico. Si Tilan Katana Bolzico na four years old na ngayon ay anak nina Solenn Heussaff at Nico Bolzico na madalas ay pinagkakaguluhan sa social media. Ibinabahagi ni Solenn ang mga recipe ng malusog at homemade na pagkain para kay Tili na madalas niyang tinatangkilik. Ang mag-asawa ay nagpo-post din ng mga nakakatawa at nakakatuwang sandali kasama si Tili. Inspired ng bagong yugto sa kanilang buhay, naglunsad sina Solenn at Anne Curtis ng apparel brand para sa mga bata na tinawag nilang Tili Dali.
Mela and Stela Francisco. Si Melai Cantiveros at Jason Francisco ay may dalawang anak na babae, sina Amelia Lucille o Mela na ten years old at Stella Rosalind o Stella na seven years old. Madalas na ibinabahagi ni Mela ang kanilang masasayang sandali sa social media, kabilang ang mga cute na TikTok trends. Kamakailan, nakatanggap si Mela ng first communion at nagtapos sa kindergarten si Stella. Malia O'Brian. Si Malia na six years old ay anak ni Pokwang sa kanyang dating partner na si Lee O'Brian. Mismo si Malia ang gumagawa ng isang card na may taos-pusong drawing nilang mag-ina na angkop para sa pagdiriwang ng Father's Day. Mithi Aquino. Si Mithi na three years old ay anak ni Carlo Aquino kay Trina Candaza at kilala bilang masayahing bata na laging may ngiti. Ang kanyang Instagram ay puno ng mga larawan ng kanyang kasiyahan. Ang Enola na alone kapag binaliktad ay simbolo ng kanyang pagiging malaya, habang ang Mithi ay mula sa karakter na ginampanan ni Carlo sa isang proyekto. Sarina Hilario. Si Sarina na three years old, kasama ang kanyang ina na si Maya Azores at amang si Jhong Hilario, ay pumunta noon sa Hong Kong para ma-experience ang Hong Kong Disneyland. Bago pumasok sa Disneyland Theme Park, nagkaroon si Sarina ng Princess Makeover. Bago ang kanilang adventure sa Disneyland, namahagi si Sarina ng mga school supplies at regalo sa mga batang salat sa kabuhayan na nakatira sa mga bulubunduking probinsya ngayong taon. Lilo Alipayo. Si Lilo na ngayon ay five years old ay anak ni Andi Eigenmann sa kanyang fiancé na si Philmar Alipayo. Sa Instagram, ipinakita ng proud na ina na si Andi ang espesyal na araw sa pamamagitan ng mga larawan ng kanyang anak na ngumingiti sa tabing dagat sakay sa skateboard at nagsisurf. Nagpost din si Andi ng mga selfie videos kung saan napaka-cute ni Lilo sa harap ng kamera. Olivia Crisologo. Si Beauty Gonzalez at ang kanyang asawa na si Norman Crisologo ay biniyayaan ng kanilang anak na si Olivia. Noong March twenty twenty-four, nagkaroon sila ng chic na estilo habang nag-i-explore sa India suot ang kanilang makukulay na outfit, si Beauty sa printed green dress at si Olivia sa powder blue eyelet dress. Pareho silang may magkakatugmang tan hats. Bago ang India, naglakbay din sila sa Mexico. Mandy Meneses. Si Mandy na ang buong pangalan ay Amanda Gabrielle Meneses ay ang nine years old at panganay na anak ni Ara Mina at na kanyang dating partner na si Patrick Meneses. Kamakailan, nag-perform si Mandy sa harap ng publiko para sa thirtieth anniversary concert ng kanyang ina na si Ara. Inawit nila ang kantang A Thousand Years. Amarah Khatibi. Kamakailan ay dumalo si Cristine Reyes sa moving up ceremony ng kanyang nine years old na anak na si Amara, kung saan muling nakatagpo niya ang kanyang ex-husband na si Ali Khatibi. Bukod sa pagkanta, mahilig din si Amara sa gymnastics at nakatanggap ng maraming pagkilala para sa kanyang mga pagtatanghal. Ipinagmamalaki rin ni Cristine ang paglalaro ni Amara ng soccer. Scarlett Kramer. Ang bunsong anak ni Cheska Garcia at Doug Kramer na si Scarlett ay twelve years old na. Noong June twenty twenty-four, nakatanggap si Scarlett ng mga words of wisdom mula kay Amy Poehler. Nakapanayam ni Scarlett ang Hollywood star kasama ang kanyang amang si Doug tungkol sa bagong pelikulang Inside Out two.
Amelia and Isabelle Birchmore. Si Bangs Garcia at kanyang Filipino-British husband na si Lloyd Birchmore ay may dalawang magaganda at cute na anak na babae, sina Amelia, six years old, at Isabella, four years old. Sina Bangs at ang kanyang pamilya nakabase na ngayon sa U K. Pia Garcia. Ang magandang bata na si Francisca Pia na six years old ay ang bunsong anak na babae nina Patrick Garcia at Nika Martinez. Isabella and Gabriella Padilla. Ang magaganda na magkapatid na sina Maria Isabella, seven years old, at Maria Gabriela, four years old, ay mga anak nina Mariel Padilla at Senator Robin Padilla. Ipinagdiwang ni Mariel ang kaarawan ng kanyang mga anak noong nakaraang taon sa pamamagitan ng pagdala sa kanila sa Hong Kong Disneyland. Ayesha Soldevilla. Puno ng tuwa at pagmamalaki sina Yasmien Kurdi at Ray Soldevilla para sa kanilang eleven-year-old na magandang anak na si Ayesha Zara na kamakailan na nagtapos sa elementarya. Alexandra and Ariana Vargas. Si Alexandra na thirteen years old ay panganay na anak nina Alfred at Yasmin Vargas. Ang kanilang pangalawang anak na si Ariana Cassandra Vargas ay twelve years old. Isang proud father si Alfred na masaksihan niyang manalo ng medalya si Alexandra sa isa sa mga swimming races na kanyang sinalihan. Kamakailan nagtapos rin si Ariana Cassandra at bilang regalo, magbabakasyon siya sa South Korea. Martina Manzanero. Sila Sheena Halili at Jeron Manzanero ay mga magulang sa three-year-old na si Martina. Para sa kaarawan ni Martina noong nakaraang taon, pinili nina Sheena at Jeron ang temang Pinkchella para sa party. Summer Contis. Ang magandang anak ni L J Reyes kay Paolo Contis na si Summer ay naging napaka-cute at eleganteng flower girl sa kasal last year ni L J kay Philip Evangelista.